Dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan. Mga saglit na inilikha, kakaibang tama ng sinag sa iyong kutis na kayo.
Magandang umaga sa lahat.
Saan ba ako
Magandang umaga po, Binibining
Bawat puting biglang
Magandang umaga, class. So ngayon, meron akong ipapakilala sa inyo ang inyong bagong kaklase.
Hiwaga ng iyong
Hindi maaari
Kahit sa di pinapansin, ingay sa tabi.
Maaari naman magpakilala kahit sa Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si At sana maging kaibigan ko kayo.
Lang mailang gawa ng iyong tingin at ngiti. Di sinasadyang mahulog, mahibang aasa na tayo sa
Ang tahanan, tagpuan, wala ka. Paano hihilom ang sugat na gawa sa pagmamahalan? Pagmamahalan. Buong araw.
Eliam, pwede mo ba kami iwanan ni Maria? May konting usapan na kami.
Okay lang ba sa'yo? Okay lang, Eliam. Sige, bye. Ingat ha. Ingat ang kaibigan ko ha.
Bahala. Maria, may gusto sana akong sabihin sa iyo. Ngayon ko lang ito sasabihin dahil napaka-importanteng araw na ito sa akin. Alam mo ba, sa kay tagal nating pagsasama, may nararamdaman na ako sa iyo.
Huh? Alam mo ba, Manuel, napapalapit na yung loob ko para sa'yo pero iniisip ko muna kung tamang lalaki ka ba para sa akin.
Sabihin mo lang kung anong gusto mong ipapagawa mo sa akin dahil gagawin ko para sa iyo.
Sigurado ka ba? Kahit ano, Manuel?
Basta para sa'yo.
Manuel, tungkol sa sinabi mo nung una, oo, sinasagot kita.
Ha? Siguro ka lang eh.
Di, Manuel, simula ngayon, girlfriend mo na ako.
Maria, maraming salamat dahil ngayon ay sinasagot mo na ako. Nagbunga lahat ang panliligaw ko sa iyo. Huwag kang mag-alala. Paninindigan kita at mamahalin ng todong-todo at buong buo. Ikaw lang ang nag-iisang Maria ng buhay ko.
Sinabi mo yan, Manuel, ha?
Huwag kang mag-alala. May lakad ka ba ngayon?
Wala naman. Bakit mo naman ako isasama, Manuel?
Katuwaan lang naman ito sa tropa at saka wala ka namang lakad ngayon.
Sigurado ka bang hindi tayo mapapahamak dyan?
Oo naman, akong bahala sa'yo.
Cheers! Asan nga ba si Manuel? Bakit wala siya dito?
Kasama niya yung tropa.
Pumunta tayo ng Palpala next, ha?
Sige, kumuha tayo ng buko.
Nice.
Excited ako sa'yo, pare.
Excited na ako.
Ay, Manuel, nandito ka pala.
Pare, pare.
Luta kayo.
Pare. Ako dito. Pare, thank you. Dito ka, karami na kayo ah.
Ikaw pala yung girlfriend ni Manuel. Nice to meet you.
Pare.
Tumagay ka muna.
Ah, na, hindi ako uminom yan.
Masarap ito. Try mo lang.
Hindi talaga ako uminom yan.
Okay.
Maria, wag mo naman ako ipahiya sa mga tropa ko. Minsan lang naman to eh. Tsaka masarap ito, subukan mo.
Ikaw lang nakakaalam nito, Manuel, ha? Masarap ba to?
Sige, ako ba? Oo, akong bahala sa'yo.
Kanina pa kayo dito?
Tagay ta, pre.
Kanina pa kami, pre.
Tagay tayo.
Mukhang nakarami na kayo ah. Sige, pre. Gising nga, pre. Gising nga, pre.
Ingat kayo.
Hindi pa ba tayo uwi?
Mamaya na, sasamahan muna natin si Marco. Siya lang mag-isa.
Lang.
Sige, maglagay ka muna.
Kaya sigurado ba tayo dito?
Oo, bahala sa'yo. Hindi ka ano dyan. Bakit di ka pumasok kanina? Bakit di ka pumasok kanina? Kanina pa tayo dito. Kaya wala lang kayo kanina.
Manuel, parang nahihilo ako.
Ano yun?
Hindi pa ba tayo uwi?
Tulog ka muna. Tulog ka lang muna dyan. Kami na lang dito.
Yag, humana na makagkuan yag.
Sige, ako nang bahala dito, pre. Yeah.
Anong nangyari sa'yo? Bakit ka umiyak?
Huwag mo ko hawakan, Manuel! Huwag mo ko hawakan!
Tama na yun. Ano ka ba? Bakit
Huwag mo hawakan, Manuel! Sinira mo ang buhay ko, Manuel. Anong ginawa mo sa akin?
Hindi ko naman sinasadya yun.
Kahit na! Kahit na, Manuel! Anong ginawa mo sa akin? Manuel!
Ate! Ano? Bakit? Anong nangyari sa'yo? Ate! Ano to? Buntis ka ba? Ate naman! Bakit ka ganyan? Alam mo bang malaking... Ate! Ate naman! Bakit mo ginawa to? Ate, bakit?
Anak, huwag kayo sumbong kay nanay.
Bakit naman kasi? Ano bang ginawa mo? Bakit naman, ate? Alam mo bang malaki itong kasalanan kang inay? Hindi mo ba alam anong inisip? Hindi mo ba inisip kung anong sakripisyo ginawa ni inay sa atin? Ate naman! Bakit mo to ginawa?
Hindi ko alam, anak.
Alam mo ba, ate? Sana inisip mo naman! Sa una pa lang sinabihan na kita, pero bakit? Ate naman! Maawa ka naman ni inay!
Anak, huwag mo kayo sumbong kay nanay.
Maawi ka naman ni inay!
Tara ate, sabihin natin ni Inay! Para malaman niya! Ate! Kailangan natin to! Natin to! Itago kay Inay! Ate naman, please! Nagmamakaawa ko sa'yo! Ate! Ayoko! Sige na! Ate! Tara na! Nay, si ate!
Bakit mga anak? Ano si ate?
Ano? Sabihin mo na kay inay, maawa ka naman, oh!
Ano dapat kong malaman, Maria?
Sige na! Patawarin niyo ko, Nay.
Bakit, Maria? Anong nangyari?
Buntis ako, Nay.
Ha? Ano, Maria?
Nay, wag po, Nay!
Ano sabi mo? Buntis? Paano ka nabuntis? Ha? Di ba sinabi ko pa noon dati sa inyo, may sakit ako, Maria!
Wag po, Nay!
May sakit ako, ba't inuna mo pa yung pagbubuntis mo?
Patawarin mo ko, Nay! Nay, wag na po!
Anak!
Patawarin mo ko, Nay!
Anong wag? Anong wag? Ba't nabuntis yung kapatid mo, sinabi ko sa inyo na huwag niyo muna unahin yung pagbubuntis niyo, Maria!
Nay, maawa ka naman ka, ate! Nay naman!
Sa hirap ng ating buhay, Maria! Hindi, hindi. Anong patawarin? Anong patawarin?
Nay, wag na po! Maawa na po kayo ka, ate!
Anong patawarin, Maria?
Pagod magtrabaho. Mga anak, nandito na ako. May pasalubong akong dala sa inyo, mga anak. Ano meron ito? Ba't ang tahimik ng bahay? Mga anak! Mga anak! Anong nangyari sa iyo, mga anak?
Ito ano ko? Ito, Lando! Ang magaling mong anak, buntis!
Anong buntis? Tumayo ka! Tumayo! Anong pinagsasabi nila ang buntis ikaw? Tumayo! Tumayo!
Sorry.
Bakit mo yung ginawa?
Wag na po!
Tama na, Lando. Tama na, tama na.
Pinalaki kita na maayos.
Wag na po!
Ginanyan mo lang kami ng ina mo.
Inuna mo pa kasi yung pagbubuntis mo, Maria.
Wag na po! Wag na isaktan si inay!
Sinabi ko sa inyo, may sakit ako, Maria. Sinabi ko, unahin niyo muna yung pag-aaral ninyo kasi para lang naman yan sa kinabukasan ninyo, Maria.
Inay, tama na!
Alam mo yung ama mo, pagod na pagod yan. Maghapon yan, nagtatrabaho para sa inyo, para sa pag-aaral ninyo.
Tama na po! Huwag niyo sinasaktan!
Maria, anong ginawa niyo?
Maawa naman kayo ka! Huwag na po, Nay, maawa naman kayo
Anong maawa? Anong maawa? Kaawaan mo yung babae niya, yung kinuha pa rin yung pagbubuntis niya?
Nay! Nay! Nay!
Ala, mahal!
Nay!
Hindi kayo talaga, bilisan niyo!
Tulong! Tulong!
Mahal! Mahal! Ano nangyari sa'yo, mahal? Bilisan niyo, lakan! Dok, Dok, Dok. Okay lang ba ang mahal ko, Dok?
Patawad, mister, ngunit may masama po talaga akong balita. Wala na po talagang pag-asa ang inyong asawa.
May paraan po ba para mabuhay ang mahal ko?
Wala na po talaga. Maghihintay po ako sa inyong desisyon kung ipagpapatuloy pa ba natin ito o mawawakasan na natin ang buhay ng inyong asawa.
Pwede ba puntahan ko ang mahal ko?
Oo, pwede naman.
Dok, pagdesisyonan ko na, Dok, na kailangan na talaga wakasan ang buhay ng aking mahal dahil wala na po talaga akong pag-asa.
Oo, naintindihan kita, mister. Ma'am, napagdesisyonan na po ng inyong ama. Ito na po ang huling presensya ng inyong ina. Magpaalam na kayo sa inyong ina.
Opo, Dok. Maawa po kayo, Nay! Wag! Nay! Ate, kasalanan mo to! Nay! Paano na kami? Kayo, ma!
Na naman ang dibdib sa pagkabahala.